So ito na pala yung taas ng ating dito sa may ano, sa may ano, may terrace. Ayan. So ready to fight na to sa ano, sa pagro-roofing. Mga Monday kung dumating na yung deliver ng ating roofing, uh, pwede na tong i-roof. Uh, lagyan na ng mga sinipa, tapos gutter, tapos bubong. Uh, so dito rin sa taas, ganun pa rin. So bale yung mga ano lang, pinapano kay Chris, pinapapulwid ko na yan. Yan, para tumibay na, magkapit-kapit na yung mga ano, mailak na natin. So anong ginagawa ni Chris, lahat ng mga ano, nakausli na yan. Ilalak ko na yan dito sa mga angle bar, uh, tubular natin na ating rafter. So ilalak na yan. So itong area na to, open pala to, na area na yan. Pero may flashing din siya, tapos ka uh, ano, uh, sinipa. So baga kung ano, pinaka-design lang to. Naka-open siyang area, doon lang may bubong. Pero yung gutter, tapos yung flashing, tapos yung ano, uh, sinipa natin, nakakontinue yan. Tapos ito na yung tinibag dito na tambol, napalitan na. So pinapapinis na, pinapapinis na natin. Tapos yung uh, bintana nga natin na overhead na bintana, di ba dito yung galing? So binaba ko, nandiyan na sa baba, pinababa ng boss natin, diyan na sa baba. Tapos ito, uh, bali mag-out tayo ito ng five, uh, uh, five pulgada, nakaganyan yan. Tambol kabila. So, pina-adjust. Tapos dito, ayun na nila ng groove. Gusto na ni, gusto na ng boss natin, uh, panel na lang daw dyan ilalagay. Panel, P V C panel na ilalagay dyan design. So hanggang baba na yung gagawin. So ngayon, uh, pagkatapos dito ni Chris mag ano, welding, so i-continue na to pa ano, baba ng mga mason natin papalitada. So dito na sila sa labas. Dito sa may area na to. Tapos na rin ng plasteran. So dito na.
So, so pa-adjust natin ng konti. Pa-adjust natin ng one centimeter para lumipis-nipis yung palitada. Okay. Malaki pa kasi talaga yung i-adjust. Mga one centimeter kaya pang adjust.
May may bubo kuman nga nay. Kasi area. Atras na kung lalayo, di ba?
Dito na tayo sa baba. Si tatay, pinapabakpak na natin yung mga forma. Ah, pinapabakpak natin kay tatay.
Kinain na nga na eh.
Ha? Kinain na? Para matanggal na yan. Tapos dito, pinapabakpak na rin yung area na yan. Mga Monday kasi siguro pag dineliver na yung mga metal paring, mag-ano tayo, mag-metal paring na dito sa loob. So wala na tayong buhangin yung deliver, andyan na. Napalinis ko na. Kaya may deliver tayo, buhangin. Tali. Dito.
Okay, yan na. Nagpirma na tayo sa ano, receive ng ating ano, buhangin. So yun mga kuragon, nagpa-deliver tayo ng ano, epoxy catalyst, tapos itong ano natin pintura. So gray yung pintura natin dito na epoxy primer. Kulay gray siya. Nag-order pa tayo ng isang galon. So four liters, tapos brush. Ito yung brush. Ah, uh, one in one half na brush, tapos roll, roller para tuyo na kasi yung ginamit na, ano, na roller tapos yung brush, kaya nagpabuli ulit tayo. Uh, continue ulit dun sa pagpintura ng ating brushes. So, so ayan na mga kuragon yung sa natin harapan. Uh, pinapabuli ko na dito. So bali ano lang yan, um, tambol lang yung hihintay natin dyan na i-sit up natin. So bali pitik na lang yung tambol na sa harapan na to. So pababa na sila. Galing taas. Uh, andito na sila sa baba.
So yan mga Uragon yung pagdadaanan ng atin ng pinakatambol. So yan ang tigano nila para pag tinapalan, kapit na kapit. Tapos ito naman na bakante na to, ito yung sa bintana. So di pa natin sure kay madam kung anong taas na gusto niya galing flooring. Kaya ganyan mo na ginawa para kung sakali may taas, pwede pang ano, itaas. So magiging tambol natin ang forty, forty centimeter yung ating magiging tambol dyan. Plus magkakaroon pa tayo dyan ng ano, yung stone design, mga siguro mga one inch, one inches or one and one half inches. So, dito yung banda. Tapos may space siyang uh, ten centimeter. So dito ito na yung ginagawa nila dyan. Oh. So dito na si Domingo sa ano, patapos na. Natapos na natin tong area dito sa loob. So dito yung titibagin para sa bintana ng ano, ng ginagawa doon sa labas. Dito yun. Titibagin yan. Area na yan. Tapos yung tatapalan yan. Kasi yung dating overhead natin eh, tinapalan na. So dyan lang. Oh, si Marcial oh, napakasipag na bata na to. Oh, pagod na pagod na yan. Ayan, dito naman yung ginawa. <clears throat> Dito sila. Ito na yung ano no, lapad ng bintana.
Oo.
eighty.
Oo.
Oo, yan. Yan yung eighty centimeter na lapad ng ating bintana. Dalawa yan. So, medyo pinanipisan natin dito ng ano, ng husto. Para mabilis lang ang palitadahan.
Ayan na. <laughs> Ah, kapal no?
Parang sa dulo.
So yan yung kapal.
Palabas eh. Palabas yung blocks doon.
<laughs> Ano yung asintada? So yung probe.
Pero dito, halos wala na. Kaya lang pag ganun yung hollow block.
Fly away.
Oo.
Yung sa taas.
Taas, sabi niya.
Ha?
Taas siguro manipis ko.
Manipis na no? So kumapal yung palitada no? Nag-fly away yun ng mahirap pag asintada na ano? Na nauna yung asintada tapos susunod natin yung ano, yung poste. Lahat yan, nakabangking na talaga pag nauna ang asintada, tapos ang kamali sa asintada. Dapat. Uh, kaya makapal ito sa C R yan. So di naman natin ito pwedeng dayain dahil C R to, kailangan eskwalado yung pagkagawa ng C R. Kasi makita sa Siroho. Kaya pina-eskwala natin yan. Dito na eskwala mo yan, no? Galing dito.
Diyan na ano yung
No. Ha. So dito natapos na rin yung area to.
Tsaka itong poste, oh, halos wala na.
Oo. So, yun. So tapos itong ano natin, mga fittings para sa mga P P R. Dapat pantay sa ano, sa pantansi para di mahirapan yung mga tubero na sasalpak niya. Tapos doon, shower. Para di maiwasan. Para di may mahirapan mag ano, magkabit ng mga fittings nila. Sobrang kapal. So, makapal mga kuragon yung palitada dito.
Comment na magagaling, natin mga bashers.
Ah.
Hindi naman siyang kalaban.
Uh.
Ano na ako dati? Ano ginagawa? Ano ginagawa? Ikaw lang hindi mo naman
Marami maraming may may oh.
Yan, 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 yan.
Ay, ganyan ako eh.
Gani mga gamit, mga gamit, mas lang yun. Kasi
So yan mga Uragon, dapat pagkatapos ng pagpalitada niya yung mga kantuhan at tatabasan para next lagay nyo ng uh, tulad nito, hamba yung nilagay niya. Pag pinapala nyo ulit, hindi ano, hindi, kumbaga hindi siya nakabukol. Ang kaya tinatabasan natin ng ganyan. Yan. Lagay natin sa mga ano, mga ano ba? Mga asawa yan. Ay, hindi mo pala asawa yan. Ay, hindi mo asawa. Hindi. Kaya pala lagi ng taas na lang eh. Huwag nang tumalon. Mahirap yan. <laughs> Ah. So, dito na sila sa baba. Kunti na lang yung habulin bukas dyan, oh. Sa baba na sila pataas. Ayan, ano. Ayan na yung setup. So yan, nagsasabi na sila kasi ano na, oras na tayo dito, mga four twenty-eight na. So, ayan. Yan yung sinasabing ano, uh, pinagbabawal na technique.
Ano na doon? Doon sa
So yan, natapos na yung area dito. Ah, so dito naman si Domingo sa kabila. Ah, sila. So yan yung tinatapos niya yung sa kabila na ano, pinapalitadaan. Yan dito. Tapos dito na sa kabila naman. Sa bahay, tinitira na rin niya yung overhead. Tapos na rin itong area.
Huwag mo tayo rin dyan ha. Magpalapit na yan dyan eh.
So kinakantuan niya na yung ano, bintana.
Kuminom pwede? Sino ang nagsabi?
Siyempre, pag inano mo, tapusin mo na diretso. Sige. Maaga pa naman. Tapusin mo lang diretso.
Hindi na to taas, ulit.
Ha?
Hindi na taas.
Hmm, ayan. So ayan na yung natapusan sa kabila. Grabe itong kapal.